LeBron James. Well, matapos nga po ang nakakamanghang laro nito at ng Lakers kontra sa Denver Nuggets sa Game 4, marami nga po ang naniniwala dito na nakuha na nga po nila ang pinakasusi at momentum para maiwasan na ma-Taylor Swift. 3-1 na nga po mga ka-One Stories at base sa ilang mga fans dahil nanalo ang Lakers ngayon, hindi malabong makapag-comeback pa ito. Alam naman ninyo na pare-pareho nga ang storya bawat game simula Game 1 hanggang Game 4. Nasa Lakers ang kalamangan sa first half, ibig sabihin kayang-kayang manalo muli ng Lakers sa Game 5. Ito na rin naman ang sinabi ni LeBron na ang Game 5 ang pinaka-importanteng laro sa kanila. Kung maipapanalo nga po ni LeBron at ng Lakers, hindi malabong first time tong mangyayaring history para sa kanilang prangkisa. Tara na talakayin natin yan at pag-usapan ng sinabi ni Shai Gilgeous-Alexander na easy win nga daw para sa kanila ang playoffs ngayon. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Oklahoma City Thunder. Well, dahil nga sa pagiging number 1 team nila sa Western Conference, hawak nga po nila ngayon ang pressure lalo sa first round. Dahil na rin sa undermanned na lineup ng kanilang kalaban na New Orleans Pelicans, marami ang nagsasabing magiging easy win ito para sa Oklahoma City Thunder dahil wala si Zion Williamson. And guess what mga ka-One Stories? 3-0 na ang record ngayon nila. Umabante na nga sa 3 wins ang OKC at isa na lang panalo, dederetso na sila sa second round para makalaban ang mananalo sa Dallas at sa Clippers. Pero bago pa man sila umabante, nagbabala na rin naman nga si Shai Gilgeous-Alexander sa Pelicans na tatapusin na nga po nila at sisiguraduhin na maselyuhan ang panalo sa Game 4 kahit man hawak ng Pelicans ang home court advantage. Ayon pa dito, naniniwala siya na may kakayahan ng kanyang team para umabante next round. Dagdag pa niya, kahit sino man ang kanilang makalaban, sinisigurado niya na hawak nila ang lahat ng advantage. Kilala rin naman natin ang team ng Oklahoma bilang isang batang kupunan kung saan pinapatunayan nila na hindi hadlang ang kakulangan ng experience sa playoffs para umabot hanggang finals. Samantala, dito naman sa gagawing history ng Lakers at ni LeBron James. Ayon nga po mga Ka-One Story sa ginawang post-game interview nito ni LeBron, ang susunod na game nga po nila ang pinaka-importante sa lahat ngayong season. Wala nga daw silang room dito para sa error, kailangan nga po nilang ibigay ang lahat para makabalik pa sa home court at i-extend hanggang sa Game 7 ng serye. 3-1 na nga po as of today mga ka-One Stories, at kung manalo ang Lakers next game, mabibigyan sila ng pagkakataon na bumalik sa home court at gumawa ng history. Well, kung history nga po mga ka-One Stories ang pag-uusapan, minsan na nga itong nagawa ni LeBron noong 2016 kontra sa Golden State Warriors at hindi malabong mangyari ulit ito ngayon.
Wala pa ngang nakakagawa ng ganitong klaseng history at sa panahon ngayon malaki ang tsansang mangyari ito. First time nga ito possible, mga ka-One Stories, na mangyari para sa Lakers. Ito na rin naman ang hiling at sigaw ng mga fans na umabot hanggang Game 7. Magandang adjustment ang ginawa nila ngayon at posibleng mangyari ulitin ito. Sa kanila nga po, mga ka-One Stories, ang momentum at aasahan nating maipapanalo nila ang next game sa Denver Nuggets.